Bon to ha, para kay Bon. Kay Bon yan ha, para kay Bon to. Punta ka, di ba sa coins mo, top up mo yan, top up. Pag pindot mo ng top up, may makikita ka dyan, di ba ano, ayan o, USDT. Pindutin mo yung USDT. Pag pindot mo ng USDT, may makikita ka niyan, oh, di ba yan, code. Copy mo yan, copy. Di ba, na-copy mo na, back ka. Tapos punta ka ulit dito sa withdraw. Punta ka sa withdraw, di ba? Pagpunta mo sa withdraw, yan, di ba, may nakalagay dyan na top, dyan sa may USDT mo. Pumunta ka dito. Burain mo yan. Burain mo yan. Punta ka dito sa view. Burain mo yan, nakasend na yan. I-send mo yung kinopy mo. Yung kinopy mo, di ba? I-send mo yan. Then, submit. Pag submit mo, automatic yan, ilalagay yan, withdraw. Pag withdraw mo, yan, automatic yan lalabas. Confirm. Tapos, wait mo, may magte-text yan sa'yo dyan. Pag nag-text yung ano sa'yo, dalawang beses yan magte-text. Pag dalawang beses na nag-text, ibig sabihin, nakuha mo na yung coins mo. Pumasok na pala yun sa coins.